Rambol sa duwa ka grupo sa kabataan na hulikam sa Lakandula Street, Barangay San Nicolas Proper, Cebu City. Babay kuno ang hinungdan sa away sa duwa ka grupo nga giangkon usab sa usa na sa nalambigit sa lamok-lamok. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Na. Nakuhaan sa CCTV monitoring sa Barangay San Nicolas Proper ang nahitabo ala una gani nagka-down dihang nagkaabot ang duha ka pundok sa kabataan nga nagkasungi Dining lapita sa barangay San Nicolas, Pramper, Nakmensugbo, nag-abot ang duha ka mga grupo, din mitumaw ang lamok-lamok pasado alauna kaganinang kadlawon. Sa sinugdanan, daw yan orang naglakaw-lakaw ang mga bayong-bayong adunay gisingit-singitan sa may unahan. Hangtod nga, nagdinaganay o may gipunit ang mga bayong-bayong o gilabay sa laing pundok sa kabataan o may baos-usab. Naabtanamo ang pipilak ka bayong-bayong na nalambigit sa kagubot, nagpa-interview ang usak kanila ang 17 anyos nga tawgon lang nato sa ngalan nga Luis. Matod niya nga napulo silang tanan o napuusab ang salaing pundok. Nagsugod ang ilang away dihang nakikbanding kuno kanila ang mga babae nga uyab sa laing pundok. Init ang sinukli ay sa si ilang mga pong hangtod nga nagbinatuay og mga botilya og bato. dito sa chicks. Okay. E lang mga chicks sir, mawari magdurita sa tabuan kaya ang lingaw na tabuan. Mm -hmm. Yakan na sila sir, Ambut lang mag nag, -nag magsilos ba na nagunsa man sila Eh, rambulon magud mi nila nya tungod nini, misunod ang lamok-lamok sa duha kapundok pundok og mibiya dayon wa hinuoy na damay nga mga tawo nga nangagi sa dapit diha na ang lamok-lamok ang kagubot kapaturok sa kabalaka sa barangay nga adunay madamay unya nga mga inosente nga moagi sa lugar aron mahunong ang kagubot ipatawag ni Kapitan Clifford Judinnyal ang maginikanan sa nalambigit sa kagubot kun kinig mga minor di edad gyud og magpasiugdag yung mga ina ba so karon uh, amo nang gikuanan ang pulis na amo nga bahinyo nami nga magpa-back up ng dire Gipabantayan pabantayan na usab sa barangay ug mga tanod ang kini mga critical area sa ilang dapit ayaw taon mo ari barik di sa mga barangay kay Uh, makita jun nyo kung dili mangani mo madakpan karon uh, sa sunod adlaw madakpan jun tinud on jun mo na mo, kay gusto mi og kalinaw sa barangay gibisita sa balita ang station 6 sa Cebu City Police Office apan wa sila makadawat report kabahin sa kagubot Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.